Marami ang naantig sa unang video natin kina Dudong. Kaya eto ay binalikan natin sila para sa isang bagong sorpresa.
Igsuon.
Habang lunch break namin ay binalikan ko si Kuya para ipaalam sa kanya na pupuntahan ko siya mamayang hapon. Yun na nga, ng hapon na ay binalikan namin siya. Kasama ko pala si Jeremel, si Jacob at si Daboy. Gusto daw nilang maranasan kung ano ang feeling ng may tinutulungan. Pero pagdating namin ay wala si tatay sa kanilang bahay. Ito daw ay nanguha ng kahoy ayon pa sa kanyang mga anak. Nung kalaunan ay dumating naman at may dala talagang kahoy para pala sa kanyang binubuong bahay para sa kanyang anak na lalaki. Yun pala ay si Dudong. Kaya pagdating niya ay kinumusta ko siya agad at pati na rin ang kanyang mga anak.
Oh. Sa'yo, may balon.
Yun na nga, pangiti niyang sagot na minsan nga ay walang baon ng kanyang mga anak. Kaya heto tayo ngayon para hatdan siya ng kaunting tulong. At medyo nasayahan din ako kasi nabalitaan ko na si Dudong daw yung anak niyang lalaki ay nag-aaral na sa ALS.
Kauban ba itong Alas daw.
Als, als. Mayo eh.
At dito ko rin naramdaman na mahal niya pala ang kanyang anak na lalaki. Kasi ginawa niya ng bahay sa labas kasi kung minsan daw ay ito ay gumagala. At ang mga kahoy na ito ay hiningi lamang niya.
Kwarta ni.
Ah,
Ya, balik na sa mga top call. Pila kay gasto na call mga 2,000?
Aman.
Atop?
Ah, anak yan.
Mil no?
Habang nakatitig sa kanyang bahay ay iniisip niya siguro kung saan niya kukunin ang perang pampaayos nito. Pero ang hindi niya alam ay
Ano yung kamot?
Ugal ni.
Sige lang. Sa dakoy ko tatikol. Hinaot ko nga sakto na ni pang paayos yung balay, pang palit yung katop. Sige. 1 2 3 4 5 6 7.
Sobrang saya ni Kuya sa mga natanggap na pera.
Salamat ya, sir, ha?
Hindi lang doon nagtatapos ang sorpresa kasi meron din siyang pangbaon para sa kanyang mga anak.
Sakto na kana?
Ah, pwede ni. Ano ni? Igo ni.
<laughs> So wala, sobra na gyud na pangpalit ng katop. Bale, pinadalan.
Bakas sa kanyang mga mukha ang saya mula sa mga biyayang kanyang natanggap.
So kanang 8,000, pila man ang ka kani mo pananggot?
Dugay ni ay.
Pila ka bulan?
Pila rin bayan ako nga. 400 ang bayan ako.
So 800 ang isa ka bulan. Nabali 8 mil, pulo pud ka bulan. Trabaho niya.
Pulo ka bulan.
<laughs> At least na kay 8 mil ron. So kana blessing na gikan sa di na sa kwagyan kol. Gikan na sa Ginoo ug sa atong mga sponsors nga nakita mo sila sa inyong kalisod, sa inyong sitwasyon mo nang willing sila motabang sa inyo ha. So gadahom ka na kol wala?
Wala yung gidahom, sir. <laughs> Salamat. Kayo, sir.
Oh, yan sa may maingon nimo.
Thank you kayo. <laughs> Kan inyo.
Oh, salamat ka sa Ginoo pod. Di lang sa kuha.
Salamat po.
Kay dili ko mo sa iya ha. Wala may karon dire. Na, sa di hinungdan sa tanan. So kana ho, ay, hinawat ko wala mo nang tarong mo gamit ng kwarta para sa akong expect nga sunod ako balik dire. Tara na inyong balay ha. Ang atop.
<laughs> Kana kaya ko nang kano, biron po na nako kay. Balik na uban. Na balik ang ano kahoy.
Sige. Kumusta man?
Habang nag-uusap kami ni Kuya ay biglang dumating si Dudong. Pinuntahan siguro ng kanyang kapatid na babae. At siya pala ay nanggaling pa sa trabaho. Alam niyo ba kung ano? Umakyat siya sa punong kahoy para mamutol ng mga sanga. Kikita niyo ay parang pawis na pawis pa siya kasi yun nga ay nanggaling pa sa kanyang trabaho. Dito ko nakikita na si Dudong ay nagpupursige para makatulong din sa kanyang tatay sa mga gastusin sa kanilang bahay. Kaya hindi naman sa inaano, pero para sa mga kabataan dyan, dapat talaga kayong mag-aral para darating ang panahon ay giginhawa din ang inyong buhay. Kaya dito ay nagpaalam na kami sa kanila at iniwan namin silang may ngiti sa kanilang mga labi.
Sige, ato na kol. Salamat kayo sa Ay, kayo din mo na Sabi na akong shoutout sa kumang kauban dire.
Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Thank you kayo, sir.
Out, out.
Kung guardia na guardia.
Guardian Angel.
Salamat.
Oh.